Anong ganap sa mundo ng showbiz? Usap-usapan ngayon sa social media ang kapuso actor na si Xian Lim matapos nitong burahin ang mga video niya sa kanyang YouTube channel na mayroong four hundred ninety K subscriber. Ngayong araw December twelve, nagpost ang A B S C B N reporter na si M J Felipe ng screenshot sa YouTube channel ni Xian. Ayon kay M J, binura na raw ang mga video ni Xian kasama ang vlog nila ni Kim Chiu. Tanging natitira na lang sa nasabing YouTube channel ni Xian ang tatlong video at dalawa doon ay shorts. Xian Lim has deleted, removed all his videos on his YouTube channel including his vlogs with Kim Chiu. Only three videos and two shorts were retained, sabi ni M J sa kanyang post. Kaya naman palaisipan ngayon sa mga netizen kung totoo nga ba ang issue na umano'y hiwalay na si Xian at kanyang girlfriend na si Kim Chiu. Samantala, sa bagong episode ng Showbiz Update ni Ogie Diaz, sinabi ng friend ni Ogie na two months na daw hiwalay ang Kimxi.
A friend of mine and a friend of uh, Xian and uh, Kim Chiu no, told me
Mm. Mm. Oh,
na totoong hiwalay na si Kim Chiu at si Xian Lim. Ang pagkakaalam ng friend ko ay uh, nauna ang KathNiel bago sila.
Oh.
Siguro mga two months na. Sabi sa akin ng friend, wala naman daw third party.
Oh.
It's just that parang walang mga plano si Xian sa kanilang twelve years na relationship.
Kung nagustuhan mo ang content na ito, huwag kalimutang mag-subscribe, at i-click ang share, like, at mag-comment ng inyong opinion. And favor naman po, please don't skip the ads.